Hello mga kamixvlog, good afternoon. Kamusta kayo mga lahat mga kamixvlog, no? At sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat mga kamixvlog. At ito nga ulit mga kamixvlog, no, meron tayong hawak na kalapati ngayon dito. Ito. Ito siya. Kasama sa kasamaang palad mga kamixvlog, no? At nadalihan na naman tayo ng isang kalapati kagahapon ng hawk. Bali, dalawa sila mga kamixvlog nitong hinabol. Ito. Ito yung ano, nakaligtas siya kasi bumulusok siya ng lipad pababa. Tumama siya dun sa ano, tumama siya dun sa screen na bakod. Kaya ang laki ng damage niya dito. Hindi ko natahi agad kagabi kasi madilim na. Ito yung wasak niya, oh. Ito yung dandahanin ko lang kasi ano, bumuka yung hita niya. Oops, ayan oh. Ang laki ng na ano ko galawin kasi baka lalong magdugo eh. Oh. Ito mga kamixvlog yung hita niya, wasak oh. Bumuka yung hita niya mismo talaga. Ayan, kung nakikita nyo dyan. Kailangan tahiin kasi lalabas yung bituka niya. <laughs> Ayan, at yun nga, nadalihan na naman tayo ng hawk kahapon. Buti isa lang. At kaya lang ito naman yung kasama niya na disgrasya. So ayan mga kamixvlog, no, tahiin ko lang muna kasi may trabaho nga tayo mga kamixvlog, kaya ngayon ko lang ulit to nabalikan at natatahiin nga natin ngayong hapon. So tatahiin ko muna to mga kamixvlog. So saglit lang. So ayan nga mga kamixvlog, no, at natahi na nga natin. Ayan. Ayan yung tama niya mga kamixvlog. Ayan oh, ang haba niya, no. Ayan oh. Ayan yung tama ng hiwa niya. Meron pa siya dito sa pakpak konti. Ayan oh. Pero ano lang, parang nabalatan lang. Ayan oh. Ito lang talaga ang pinakamalaking tama niya mga kamixvlog. Ayan. Yung dyan lang talaga ang pinakamalaking tama niya. The rest naman medyo gasgas lang itong nandito. Ayan, yung bandang puwitan wala naman. Ayan, nagpipiglas na. Saglit lang mga kamixvlog ha. Successful ulit mga kamixvlog yung ating pagtatahi. <laughs> Sana nga eh maka-recover din siya tulad ng mga na-pa-recover natin na mga tinahi natin. Ayan. Saglit lang pala. Saglit lang natin tinahi mga kamixvlog. Sayang to mga kamixvlog kung ito yung nadali ng ating ay ng hawk kasi magandang ano nito mga kamixvlog, bloodline. Napuknat siya rito. <laughs> Ito pa oh. Uy, may tama rin pala sa pakpak.
Oops. Oops. Pag. Ayan oh, may ano siya rito, ayan. Dito ayan oh, sa balikat. Buti hindi naputol tong pakpak niya. Pero kahapon mga kamixvlog, no, nung pagtapos niyang sumalpok, rumunta pa siya ng isang oras kalahati. <laughs> Kaya akala ko wala siyang tama kasi nung nakita ko siyang bumulusok doon, kita ko na talagang ano eh, sasayad siya sa wire na ano na bakod. Kaya yung isa sa taas siya dumaan. Kaya yun ang nadali ng hook mga kamixvlog, yung ating red bar na Koopman. Pero nasa akin yung kapatid niya mga kamixvlog na babae. Bali yung kak yung nadali kahapon. Bali sila nga yung dalawa yung hinabol. Buti na lang eh, ito nakaligtas. Yan, medyo maganda naman yung ating pagkatahi mga kamixvlog oh, kasi talagang saradong sarado siya. Ayan. Bumukas yung hita niya. So tabunan ko lang ulit mga kamixvlog at lalagyan natin ng ano, lalagyan natin ng betadine, nakalimutan ko. Uy, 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 uy. Yan, ganyan na lang mga kamixvlog at lalagyan natin ng betadine. Ayan. So ayan mga kamixvlog, ibalik ko lang siya dun sa ano, sa mga pliers natin. Halo ko na siya kahit may ika pa siya. Okay naman siya, goods naman siya, kaya lang may tama rin yung pakpak niya dito ayun, oh. Ayan. Tsaka bandang puwitan. Tsaka dito kilikili. Ayan, tsaka kilikili, no. Ayan, oh. Kulay pasa. <laughs> So ayun nga mga kamixvlog, na balik ko lang siya dun sa ating pliers loop. Ika-ika siya, namamara ko pa. So ayun mga kamixvlog, napakita ko sa inyo yung ano kung saan siya bumagsak, ay ano, sumalpok kahapon. Dito siya sumalpok mga kamixvlog, yung balahibo niya oh. Ayan oh. <laughs> Kalas-kalas yung balahibo niya eh. Ayan, galing sila dyan. Gumanon siya rito, yung isa gumanon sa taas. Kaya yun ang nadali ng hook. Diyan sila galing kahapon oh. Umikot nila, pag-ikot nila. Kaya dito siya sumalpok oh. Talsikan yung mga balahibo niya, oh. Dikit-dikit oh. <laughs> Oh. Dikit yung mga balahibo eh.
So, ayan mga kamixvlog, no, hanggang dito lang yung ating video. Salamat sa panonood at maraming salamat mga kamixvlog, no. Bye bye. Hello mga kamixvlog, magandang hapon. Ito yung kalapati na tinahi natin yung ano, tinahi ko yung kanyang hita kasi yung sumalpok siya dito sa bakod na screen. So, yung hinabol ng ano, yung hinabol ng hook. Ito siya mga kamixvlog, oh, magaling na siya. Ayan. Ito na siya, oh. Yung hita niya, uy. <laughs> Kalma. Yan. Fully recover niya siya mga kamixvlog, no? Wala na siyang damage. Ayan. Magaling na yung kanyang hita. At mabilis na gumaling mga kamixvlog yung kanyang sira sa hita kasi lagi natin pinupunasan ay inisprayhan ng betadine. So naka-recover na rin siya mga kamixvlog, no. Sobrang taba na rin niya. Ayan. Pangit ng mukha nito. <laughs> Ang pangit ng itsura, oh. Gusto nang bumalik kasi namamaris siya dun sa loob. Ayan sa mga kamixvlog, oh. Balilugon. Yung pakpak niya, yung sira niya dito sa pakpak niya, ayan, betadine na lang natira. Natanggal na rin kasi naligo sila kahapon. So, ayan lang mga kamixvlog, no, pakawalan natin. So, pakawalan lang natin mga kamixvlog. Oh. <laughs> Ayan siya, oh. <laughs> Oops. Uwi agad kasi nag-iisa lang siya. Pasok nun. Pasok. Pasok, pasok. Pasok. Very good. Oh, di ba?